Huling mall show, tinodo na nila Paulo Avelino. Ipinagsigawan kung gaano kaganda si Kim Chiu sa Lipa, Batangas. Ito ang patunay na kailanman hindi magiging scripted ang kanilang samahan. Marami man ang nalungkot o nalulungkot dahil matatapos na ang mall show, ngunit sinigurado naman ng KimPau ay hindi uuwing luhaan ito. Bigay todo sa pagpapasaya. Nakakakilabot ang mga dumalo. Maraming fans ang dumayo pa para mapanood ng live. Bukod rito, nagdagdag ng mga security. Expect nila na dumog kung dumog. Ayon na sa mga komento, nakakamiss yung nakakakilig na sweet moments nila. Dance din kung dance at kung paano alagaan ni Papi. Napakaraming tao ang nakisaya. Palapit na rin ang movie, kaya ready na ang lahat. Sana sa first day pa lang, dumog kung dumog sa mga sinehan. Ayon pa sa isang komento, I'm happy. Tapos na ang mall show nila. Mamimiss man natin sila, KimPau fans. Pero panalangin natin na magkatuluyan ang dalawang ito. Because they deserve each other. Naiiyak din ako ngayon. I don't know why. We all know to promote a movie from Luzon, Visayas at Mindanao. It's not easy. Kudos to the whole team of Star Cinema. You did the great job. I'm happy na I am fan of KimPau, na isa sa nakikipagsiksikan o nakipagsiksikan sa Malolos, Bulacan, just to see them all the way from Pampanga.